Uhahay mga kapatid, mga kalums. Ito yung day two vlog natin sa Malaybalay City, Bukidnon. At nandito po kami ngayon sa Dahilayan. Kaway-kaway naman dyan mga kapatid, mga kalums, mga ka-friend. Ito po yung kasama ko, yung kasamahan ko po sa trabaho mga kapatid, mga kalums. Nandito po tayo ngayon sa Dahilayan Adventure Park Resort sa Malaybalay City, Bukidnon. Ito po yung pangalawang araw namin dito. Kasi una pumunta kami ng Communal Ranch, ngayon naman sa Dahilayan Forest Park Resort na kung saan maraming rides ang pwede niyong sakyan, puntahan, bisitahin. Ma- napakaganda, napakarami po talagang pagpipilian dito mga kapatid. Pwede kayong pumunta sa lahat dit- ng area dito, bumisita sa lahat ng rides dito, pero kailangan niyo ng pera kasi bawat rides ay may babayaran kayo o magbabayad kayo. Pero napakasulit po talaga mga kalums. Alam niyo bang enjoy na enjoy kami dyan ng aking anak, ng aking asawa, ng aking mga kasama, ng aking mga friend dito. Kasi napakaganda po talaga ng lugar. Ma-amaze kayo pag nakita ninyo ang lugar na ito. Lalong-lalo na ito. Ito yung tinatawag na Rainbow Rides. Oh, Rainbow Rides. Oh, kasi yan, yan po si Ma'am Tessie at si Ma'am Jolene. Shoutout Ma'am Tessie and Jolene. Kami naman susunod dyan mga kapatid ng aking asawa. Pero kinakabahan kami, may kaba talaga. Kasi pa- paano pag lumipad ka dyan? <laughs> Pero sulit mga kapatid, mga kalums. Kasi ang bayad mo dito, sulit dahil sa experience. At pangalawa, napakasaya. Yan po kami, yung highlights namin sa aming Dahilayan Day two na pagbisita. O, tingnan niyo po, napaka-enjoy po namin. Napasigaw kami niyan. <laughs> Pero wow, wow talaga. Marami pa dyan. Dito naman sa lugar na ito, pwede ka magpa-picture pang Instagram. May resto bar sila dyan, restaurant. Lahat nandyan na. Dito naman para sa pangbata, ito yung rides para sa mga bata. Pwede magbike sila. O, kami po, yung aking anak, kasama ko po. Napakaganda po talaga yung mga yung kasamahan ko po ay enjoy na enjoy po talaga. Pati yung anak ko napaka-enjoy. Ang mahalaga, enjoy ka uh, sa buhay mo. Enjoy mo lang yung buhay mo. Enjoy mo lang lahat ng araw ba, oh, sulitin ang bawat oras kasama ang kaibigan, pamilya, lalong-lalo magpasalamat sa Panginoon. Yun yung pinaka-importante dyan. Ano pang hinihintay nyo? Bumisita na kayo sa Dahilayan Adventure Park dito sa may Malaybalay City, Bukidnon. Magsama ng kaibigan, kapamilya, pumunta kayo dito kasi po recommendable po ang lugar na ito. Napakaganda po talaga, napakalinis at napakalamig ng hangin pag nandito kayo. At mag, hindi lang malamig, mai-enjoy nyo pa ang lugar. Lahat ng rides, may cable rides, lahat.
Sa itaas, napaganda po talaga. Kaya na-amaze ako. Pati yung aking mga kasamahan dito po, mga kapatid, mga kalums. Tingnan nyo po, ang highlights dyan, mga example, tingnan nyo po, oh, yung mga tao. Yun nga sabi ko, bawat patak, pera. Bawat slide, pera. Pero enjoy na naman mga kapatid. Halina kayo! Dito na tayo sa Dahilayan Adventure Park. Wow na wow talaga. O, tingnan niyo po. Mm.